Kamusta? Ito ang sinabi ni Prinsesa Leo, at gagawa ako ng isang pagsasanay tungkol sa dalawang uri ng baterya. Ito ang aming lumang lithium battery. Sinasabi namin na ang bateryang ito ay walang Bluetooth, at ito ang bagong modelo, ang bagong lithium battery. At ang modelong ito ay may Bluetooth. Kaya't may isang kliyente akong nagtanong sa akin. Ito ay kung gumagamit ako ng lumang baterya, lithium battery, bakit hindi ko ma-expand ang kapasidad ng sistema? Ang bagong baterya ay maaaring makipag-ugnayan. At ang lumang baterya. Posible ba yon? Ngayon ipapakita ko, ito ay makakapag-ugnayan sa pagitan ng lumang baterya at bagong baterya. Una, ipapakita ko ang komunikasyon sa Bluetooth, at pagkatapos ay sa computer. Computer, Lee, kaya bakit hindi? Ipakikita ko ito. Ah, Bluetooth. Una, simulan natin sa bagong baterya. Ito ay isang lithium battery. Ang bagong baterya ay may Bluetooth feature. Kaya, ikokonekta natin ang Bluetooth. Ngayon, titignan natin ang mga datos mula sa Bluetooth. Ngayon, makikita natin may isang grupo lamang ng baterya. Kaya, nangangahulugan ito na isang lithium battery lang ang gumagana. Nagtatrabaho ito. Kaya, ang isang baterya na gumagana ay hindi makakaapekto. Siyempre, dahil isang grupo lamang ng baterya, mababa ang voltahe. Kaya, lahat ng impormasyon ay mula sa grupong ito ng baterya. Grupo ito, tama? Isang grupo, isang grupo, isang grupo. Kung buksan natin ang pangalawang baterya, na isang lumang modelo, ipapakita ko sa inyo paano mag-usap ang dalawang baterya. Pagkatapos, sinubukan naming muling kumonekta sa Bluetooth. Sinubukan naming muling kumonekta sa Bluetooth. Ngayon, makikita natin na ang bilang ng mga baterya ay naging dalawa, ibig sabihin, mayroon tayong dalawang magkakabit na baterya. Kaya, ang voltahe na ito ay mula sa pangalawang baterya, habang ang mas mababang voltahe ay mula sa unang baterya. Kaya, maaari nating tingnan ang mga datos. Ibig sabihin, maaari na silang makipag-ugnayan at magbahagi ng impormasyon. Kaya, ngayon ang dalawang bateryang ito ay maaari nang makipag-ugnayan sa kanilang ina. Maaari mong tingnan ang komunikasyon na numero. Ang bilang ng set ng baterya ay dalawa. Kaya, kung magdadagdag tayo ng iba, halimbawa, 4, 5, 6, 7, 8, dito ay ipapakita ang 4, 5, 6, 7, 8, at iba pa. Okay, ito ay mula sa Bluetooth. Okay, bakit hindi? Ipapakita ko kung paano makipag-usap gamit ang computer. Computer. Pinagsama na namin ang bagong baterya at ang lumang baterya. Pagkatapos, ikinonekta namin ang komunikasyon ng bagong baterya sa computer. Ito ay komunikasyon ng lithium battery at computer. Kaya, maaari na tayong tingnan ang Impormasyon mula sa unang bagong baterya. Ang unang baterya, bagong modelo. Kaya, tingnan natin ang impormasyon ng baterya. Narito ang impormasyon ng unang baterya. Ang ESU ay 55%. Kaya, maaari tayong mag-check. Ang pangalawang baterya. Nakakonekta sa. Kaya, makikita mo na ang AC ng pangalawang set ng baterya ay 62%. Kaya, ito ang lahat ng impormasyon mula sa pangalawang set ng baterya. Ibig sabihin, maaari nating suriin ang impormasyon ng lumang baterya. Tingnan ang impormasyon mula sa computer na nakakonekta sa bagong baterya. Bagong baterya, okay, kumpirmahin ko ito ulit. Ito ang unang baterya, maaari nating suriin ang voltahe na 52.7 volts. Dati. Kapasidad. Ang SU ay 62%. Ay 62%. Ang SU ay 62%. Ang 62% ay tama. Tama. 62% ay tama. Unang grupo ng baterya. Ang AC ng unang grupo ng baterya ay 55%. Tingnan natin ang unang baterya. Pangalawang grupo. Suriin ang AC ng unang baterya. 55%. Kaya, tama ang datos mula sa computer. Sa video ito, makikita na ang lahat ng modelo ng lithium batteries ay maaaring isama at makipag-ugnayan sa bagong baterya sa pamamagitan ng Bluetooth o computer. Elan ENS pero mahalaga, dapat mong pagsamahin ang mga baterya na may kaparehong kapasidad. Ang baterya ay may kapasidad na 200 amp hour. Ang baterya ay may kapasidad na 200 amp hour. Kaya, ang kapasidad ay 200 amp hour. Kapasidad ng bateryang ito ay 200 amp hour. Kaya, dapat mong pagsamahin ang dalawang baterya na may parehas na kapasidad. Kaya, mahalaga ito. Okay, salamat. Ito ay bagong nilalaman, umaasa na makakatulong ang video sa iyong kaalaman tungkol sa baterya. Okay, salamat.